Okay, so nandito na tayo sa area mga guys, no? So nandito, ito po yung kaganapan natin dito sa Buraotan, no? Yan, dito. Yan, medyo, yan po, dito po tayo sa ano, ah, sa dulo to sa Tondo mga guys, no? May Buraotan sa dulo to sa Carmen Planas po mga guys. Yan doon sa dulo na yon. Mayroon po dahil sa, mayroon doon sa bungad ng mga guys sa video, no? Sa mga baguhan pa sa ating YouTube channel. Ito mayroon din po sa video po rito mga guys. So ito mga guys dito medyo ah, sa Manampaw, mayroon nang din naman napaglatag dito at paano pa mga guys. So dito tayo. So okay, so mga guys, continue tayo, no? So mayroon naman. Okay, good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa ano, sa Buraotan, Carmen Planas, no? So medyo sama ng panahon mga guys. So umuulan. So yung itong time check natin mga guys, no? Ah, eight o'clock ng umaga. So kanina pa tayo pero pakiramdam natin medyo talagang umaulan-ulan dito sa panahon na ito naglatagan. So hindi magandang panahon natin dito sa uh, mga nakalatag dito sa Pero kahit papaano mga guys, so mayroon pa rin naglalatag kahit kunti-kunti. So shoutout nga pala sa lahat natin mga subscriber, no? So lalong-lalo na sa mga O F W at mga O F W from Canada. So yung mga seaman, shoutout din. Oh, shoutout nga pala sa mga from Leyte, mga subscriber natin from Davao City. Shoutout po sa inyo lahat. So yan, samahan naman muli si Tony Vlog dito sa Buraotan kahit umulan. So subukan natin mag-vlog dito kung ano pang nakalatag dito. Samahan niyo ko muli. So let's go. Okay, so nandito na tayo sa area mga guys, no? So nandito, ito po yung kaganapan natin dito sa Buraotan, no? Yan, dito. Yan, medyo, yan po, dito po tayo sa ano, ah, sa dulo to sa Tondo mga guys, no? May Buraotan sa dulo to sa Carmen Planas po mga guys. Yan doon sa dulo na yon. Mayroon pa dahil sa, mayroon doon sa bungad ng mga guys sa video, no? Sa mga baguhan pa sa ating YouTube channel. Ito mayroon din po sa video po rito mga guys. So ito mga guys dito medyo ah, sa Manampaw, mayroon nang din naman napaglatag dito at paano pa mga guys. So dito tayo kay ah, pwesto ni Boss Mario. Yan mga nakalatag po rito mga guys. So medyo nakakapag-cover tayo ng mga ano ngayon dito, di gawa ngayon umuulan, sama ng panahon. Yan, meron sila mga dito kay Boss Mario ng mga uh, wall clock, meron siya mga yan wall clock natin, no. Ah, uh, Nanay Conchi, magkano yung wall clock natin? Yan.
fifty yung maliliit.
fifty? Yan, fifty pesos lang daw ito mga guys, no? Mga wall clock nila ni Conchi dito, ilan ni Boss Mario. Yan, mayroon din isang daan yung malalaki. Yan, ano pa yung mga Yan. So mga dito, mga power bank, yan mayroon. May, may power po. Yan, mayroon dito po. Yan. So dapo naman tayo dun sa kabila po side po mga guys, yung pwesto po dito sa mga laruan. Yan, mga laruan tayo rito. So depende sa mga klase. Yan, mga laruan dyan mga guys. Oh. Medyo umuulan, no? Sa mga presyohan dito mga guys, so may mga thirty, fifty, ten ang kadalasan po yung mga laruan po mga guys. Yan. Yan, sa mga gusto ng mga laruan. Yan dito, fifty, twenty, ang pinaka-highest price, yung depende sa mga laki yan, no? So mayroon tayong mga kutsara po rito mga guys, mga katulad po mga ano, no? Mga kutsara, no? Yan, kutsara, bandil-bandilan niya, mga kung per-peraso, yung mga big kitchen. So may kaldero tayo, mga ganda pa yung kaldero natin kasi ano, ano, uh, one hundred fifty ang presyo dito. Mga, meron naman tayo mga takip ng mga kasirola rito na wala, ano, halimbawa mga rice cooker nyo o kasirola na walang mga takip. So mayroon dito, mga highest dito mga presyo doon, fifty o thirty, twenty ang presyo po ng mga ganun. Ayan. Ayan, mga sino? Sino? Ay, good morning po. Uh, shout out from ano? Uh, from Pangasinan. So, uh, good morning po. Uh, from Pangasinan po. Ah.
Galing kami sa amin ngayon, alas kwatro eh, naulan din sa amin.
Oh, galing alas ano, galing Pangasinan?
Yes, sir.
Okay, so shout out mga mga boss.
Good morning sa lahat ng mga
Ah, uh, Pangasinan. Saan sa Pangasinan, boss?
Pozorrubio, Eastern Pangasinan.
Ayun, sa Pangasinan. Okay, yan si boss, oh, nandito na. Pang umano dito sa mga Buraotan.
Napanood ko kahapon kay Lakay Adventure yung flashlight na solar na orange, kaya
Napanood niya kay Lakay, inano niya.
Ah, flashlight sa mga solar.
binalikan ko.
Oh, yan si boss, oh. Yan dito, mga latag siya.
Nabili rin agad kahapon.
Talagang pumunta rito mga from Pangasinan mga iso para mapagano sila, mapagabil sila ng mga presyohan dito ng mga uh, Buraotan dito sa Carmen Planas, no. Ah, salamat, salamat boss. Salamat po. Yan dito, ikot, ikot po tayo mga guys dito sa mga ano, latag pa ng iba, no. Yan dito talagang so dito mga kahit sama ng panahon mga guys, no. Kahit na yun mga kinukuberan tayo ng mga ano, mga gamit ng construction diyan. Yan, pero medyo umaulan-ulan nga, gawa nga yung umulan. So kahit papaano kahit papaano mga guys, so talagang naglalatag lang naman din po sila dalawa ngayong siyempre para kumita. Yan mga about na ito mga nakalatag po rito. May mga speaker tayo. Good morning po. Yan mga speaker. Oh, magkano yan boss? two fifty. Yan stand ng mga camera mga two hundred fifty. So mayroon naman tayo sila mga speaker. Ang speaker na natin dyan. Oh. Mayroon tayong bag mga pang travel. Yung bag boss, magkano boss? Pang travel? four fifty. Yan mga presyo ano. Oh, yan maliit mga guys. No? Mayroon tayong yung speaker natin magkano?
one five yan, speaker na pagkubira natin gawa ngayon mga ulan-ulan, no. Yung mga about mga antiko, mga ano, mga tools mga guys, ayan, mga antique mga tools, ano. Yan sa mga gusto magbabalag ng mga ano, di mga shop, no. So mayroon tayong mga tools dito na pwede niyo magamit na mabibili na. Ikumpara natin sa mga brand new. So dito may mga segunda mano, ikumpara natin sa mga bago. Yan, may mga tools tayo rito. Yan, dami mapagpilian dito mga guys. So mayroon tayo rito katulad nito. Shop. Magkano shop, boss? Magkano to? seven hundred? seven hundred yan mga guys. Dalawang piraso yan. Yan, seven hundred lang mga guys. Yan, sa mga latag-latag dito, talagang <clears throat> umano sila dito, talagang para kumita lang mga guys, no? Yan, dito, mayroon naman tayo dito sa latag ni Boss Tisoy. Good morning, Boss Tisoy. Shoutout po kay Boss Tisoy. Yan, dito po mga latag yan, panglaban, pang waterproof to, no? Uy, maganda tong aeroplano, ah. Magkano, Boss Tisoy?
Yan yan.
Uy, isang daan daw. Yun, aeroplano, panglaban ng mga ano to. Antik na.
Maandar yan.
Ha?
Maandar.
Kumando rin, ah.
Oo.
Ginalaw mo eh. Battery ba yan?
Oo. Hindi, solar.
Gumagana yan. Ah, solar siya. Ayan mga guys, oh. Solar daw to. One na. Oo. Oh, tingin mo.
Maandar sa araw. Mainit.
Ah, maandar sa araw. Yan, solar yan, solar. So, dito mga guys, oh. Ano, mga bakal?
Oo, mga bakal.
So, medyo nagpayong kasi Tony Vlog eh. Yan, dito mga guys, oh. Yung mga laruan natin, hindi plastic to mga guys, ah. Hindi mga plastic, ah. Mga ano to, bakal to, ah. Yan. Magkano benta naman to, Boss Tisoy?
Isang daan lang.
Tag isang isang daan lang daw to mga guys, mga ganitong laruan ni Boss Tisoy. Mayroon pa naman itong, dami siyang pagpipilian dito mga guys, sa mga kulay na pwede mo pagpipilian dito, mga bakal yan, oh. Yan. So mayroon dito, eh, tutukan na lang natin mga guys, oh. Puro bakal to mga guys, oh. Yan, oh. Yan. Yan, mga sport car mayroon dito.
Yung bakal ay malaki gulong to.
Saan? Ito?
Yan.
Yan. Ay, bakit ito? Ba ano to?
Ha? three hundred po yan. Iwo Iwo Jima po yan.
Ayun, oh.
Bakal.
Hindi ng bakal, plastic eh. Yan, sa mga ganyan mga guys, oh. Magkano lang naman din yan?
Ha?
Magkano din yan?
Sandaan din.
Sandaan din yung mga guys, oh. Wala na ba ulan? Yan, isandaan lang din. So, mayroon tayo rito na ano, uh, monument mga guys, no? So, siguro alam nyo to.
Second World War.
Seven,
Iwo Jima.
ano, seven World War. Yan, oh. Saan pa to? Sa ano, no?
Oh, Washington D C yan.
Yan.
Iwo Jima yan, oh.
Yan, mga latag ni Boss Tisoy dito.
Okay, so yan mga guys, oh. So kahit papaano, oh, mayroon tayong mapa-update tayo sa mga about ng mga nakalatag dito mga guys. So medyo konti lang naglalatag mga guys, no? So yan. Medyo maliwanag naman ang panahon mga guys, so yan, no? Maliwanag naman, no? Ayan. Yan dito. Tuloy-tuloy tayo mga guys. So mayroon na pag-cover pa dito sa mga government ko. Opo, Tony Vlog. Yan. Sa mga about ng mga nakalatag po dito. So, yo. Uh, shout out.
Sana ng ganito.
So, okay. So mga guys, continue tayo, no? So mayroon naman tayo, umuulan nun. Uh, umaambon-ambon naman. So continue tayo sa pag-update natin dito, no? So shoutout po, ah, uh, shoutout po nga pala sa subscriber natin from ano, Pangasinan, from Pangasinan, no, si boss, no, nakausap natin na nagbabalak. So nagbabalak ng mag-vlogging po, siyempre gusto maging vlogging. Yan. Yan po, so dito na tayo sa mga laruan nila rito. Yan, meron din. So wave lang natin mga guys, no. So yan tayo na hindi tayo masyadong makapag-ano ng mga iba pang mga presyuhan, no. Yan. Yan, tuloy-tuloy tayo rito mga guys. So ma pwede pa natin maano natin. Yan. Yan po. Yan, good morning. Yan, katulad yan, no. Yan, gawa sa kawayan mga guys. So yung nilalagay sa mga ano yan, sa mga pintuan, no. Yan. Yan, medyo short-short lang muna tayo mga guys. So medyo ano, wala na hanggang dyan, no, sa mga dito. Uh, with tayo doon sa kabilang side, so kung ano pang pwede natin mapapakita doon na ano, mga latag dito. Kahit umuulan, lumalaban sila ng parehas talaga na para makumita. Yan. Yan. Mami, kumita. Yan. Yan. Mami. Yan, katulad nun dito sa mga, yun, mga gamit sa mga electric, electrical. So may cutting disc dyan. Yan, mga mga electrical, mayroon dyan, mga breaker, mayroon dyan mga isang sample, mayroon tayong metro, mga metro dito. Metro natin sa tubig, sa magkano ba, boss? Alin? Yung metro sa tubig.
three hundred lang.
Oh, three hundred. Ayan, plastic na metro, no? Mga, yun, mga gamit sa mga ano, pinggan, yan. Yan, dito mga latag ni Kuya rito. Yan, dito tayo. Yan, dito mga latag ni ating kaibigan, si ate, yung mga ano, gawa na doon. Nakita man, umuulan, no? Ah, tumutulo. So, kahit papaano, tuloy-tuloy pa rin sila, guys. Yan. So, pwede tayo doon da. Abante tayo sa taas. Yan. So, ano pa natin mapwede natin. So, pupunta. Nandito tayo sa kasi sa dulo to mga guys, no? Yan. Nasa dulo tayo rito, no? Mayroon tayo na, ano. Yan. Punta tayo sa dulo kung ano pa pwede natin ma-update doon, no?
Okay. Alright. So mayroon tayong mga, mga laruan dyan, no? Ayan, di ba? So kahit papaano mga guys, kahit umuulan, ayan dito. Mm. Ayan, mga latag rito kahit umuulan, no? May mga ano dyan. Okay, so nandito naman tayo kay Ate Maki sa mga latag niya rito. Good morning, good morning po sa mga jersey ng mga t-shirt ba. Good morning. Good morning, Ate Maki. Okay, tumulan, lumalaban pa rin si Ate Maki dito. Araw tayo ng linggo tayo mga guys, no? Dito tayo sa mga nakalatag niya rito. May mga siya mga pabango rito. Yan, mga jersey natin, one hundred lang po mga guys. So napakarami at maraming talagang dinadayo rin si Ate Maki ito. Yung may mga safeguard tayo yung sabon dito, makikita tayo mga guys. No? Safeguard natin, Ate Maki, magkano? Tatlo isang daan mga safeguard natin mga guys, no? Yan, mga safeguard natin. Tatlo isang daan daw ito mga guys, mga about na mga ah uh, ano niya, mga latag na rito. So mayroon sa mga bola na one hundred lang ba mga guys, no? Ang bola niya. Pang basketball yan. Dito po sa nakalatag yan. Tuloy-tuloy lang po sila. Yan si Ate Maki, no? Ah, pinagkaguluhan din ng panglatag niya. Ah, pinagkaguluhan din si Ate Maki dito, gawa nga ng mga mura mga bintahan niya dito, mga jersey, no? Mga t-shirt, no? Yan dito sa kay Ate Maki. Yan dito si Ate Maki, kahit umulan, laban lang. Oh, dapat tayo sa kabila, no? So dito tayo sa area na to. Yan. Yan, mayroon tayong mga latag dito mga guys, no? Yan, mga latag dyan, no? So umuulan to mga guys, oh. Makita mo, ulan ng panahon. Sama ng panahon natin dito sa ano, ah, uh, October nineteen, no? nineteen ba? Yan dito. So da, sa kabila. Dito tayo. Tingnan natin dito. Dulo na tayo. Yan.
Ano, ikot tayo dito sa kabila kung anong ano doon. Yan. Yan. Yan, dito tuloy tayo guys. So, labas tayo doon sa ano, palabas tayo ulit. So, payong natin kung magkano mga bintahin, sayang, no. Yan. Yan. Yan, dito, no. So, dito tayo na sa ano mismo, no. So, time check natin mga guys, eh, mag nine o'clock nang ng umaga mga guys, no. So, yan, siyempre masama ng panahon. Yan, tulad to mga ano dun. Sa mga itlog, dyan naghanap kayo mga itlog dyan na pwede nyo ma ano mga itlog na mga guys. Morning. Yan. <laughs> Yan, tuloy tayo. Yan, dito mga guys, no. Yan. Yan, sa mga part ng mga bike naman mga guys dito, pwede mo mabili nyo, uh, ikumpara natin sa mga brand nyo. Ito, mga sigud na mano, na pwede nyo pang araw-araw na gamitin lang. Yan, mga, yan, mga part nyo ng bag, bike. Yan. So, walang gaanong naglalatag talaga mga guys. Gawa nga yung sama ng panahon, no. Eh, ito. Pati lang ni, lang ni Boss Joel, ah, kay Boss Danny. So, hindi na naglatag si Boss Danny, no. Yan. Yan, mga latag. Wala na si Boss Danny, oh. Yan, Boss Joel, oh. Yan, mga latag nila Boss Joel. Nandito na sa dulo tayo mga guys, no. Nandito to sa entrada, no. Sa entrada to, to pamaliwanag gano'n gaano na pag ano ngayon na naglalatag talaga. Sama ng panahon ng mga guys yan. Yan, dito na lang tayo sa dulo. Guys, Boss Dodong. Ayan, mga relo ni Boss Dodong po rito mga guys. Kay Boss Dodong. So dito na rin naman tayo. Okay.